Joaquin Buenaflor, good morning.
Ayan, good morning po everyone. Good morning.
Good morning, magandang umaga. Thank you so much for being on the show. Una muna, last October 17 nga nangyari, no, yung protesta nitong mga estudyante. Kasama po kayo dyan, ang mga estudyante sa UPD. Sa ngayon ba, para sa iyo, paano mo i-assess yung mga anti-corruption movement na ginagawa ng iba't ibang grupo?
Ayan, sige. Kung sa atin po, nakikita natin na patindi ng patindi, pabuhay ng pabuhay, paalab ng paalab, pasiklab ng pasiklab yung mga pagkilos ng mga kabataan at ng sambayanan kontra korupsyon. Kasi imbes na manahimik, imbes na mamatay, maglamlam yung mga nangyayaring pagkilos, paniningil, ay mas lalong nagagalit, mas lalong nag-i-ignite yung diwang palaban ng mga tao kasi hanggang ngayon, kagaya po na nasabi kanina, hanggang ngayon walang ni isang nananagot ng mga korap. So, sila mismo, yung gobyerno mismo natin, yung mga korap mismo sa gobyerno natin yung nagpapasidhi, nung nagpapapatuloy, nung nag-aalaw sa amin para patuloy na lumaban kasi parang binibigyan nila kami ng way or binibigyan kami ng reason para ipagpatuloy pa yung paglaban namin. So ayun yung assessment siguro ng mga patuloy na paglaban kontra korupsyon.
Joaquin, meron kayong nilabas na statement ano, nung mismo October 17, merong tanong kang iniwan doon at nasagot mo na ba itong isa sa mga katanungan na iniwan ng inyong grupo? Paano natin mapapanatili ang momentum ng laban? Bilang chairperson ng Student Council ng UPD, anong kasagutan dito? Paano nga ba, hindi lang kayong mga estudyante, maging lahat ng taong bayan na galit dito sa korupsyon, paano natin mapapanatili na buhay pa rin itong pakikipaglaban na ito sa gitna ng, 'di ba, ng dami ng kailangan natin gawin? Kayo busy sa pag-aaral, ang mga manggagawa busy sa pagkita ng pera everyday.
Ayan, paano magpapatuloy? Parang open invitation naman yung gaganapin na malakihang pagkilos sa November 30 para ipakita talaga yung pagsasama ulit ng taong bayan. Pero leading to November 30, hindi titigil yung mga kabataan, yung sambayanan na kumilos, 'di ba? For example, nung nagkasa, yung nagkakaisang kabataan noong November 17 ng National, October 17 ng National Day of Youth Action Against Corruption, kung saan nag-walk out ulit yung libo-libong mga kabataan across the country, hindi lang dito sa NCR, para singilin lahat ng korap from the top down, di ba? Yun yung nakikita namin na dapat this time around, para masustain yung paglaban ng mga kabataan, maging clear na tayo kung sino yung pinapanagot natin, di ba? Alam natin na hindi lang naman isang kongresista, hindi lang isang senador, hindi lang isang contractor si may sala, di ba? Systemic na talaga yung issue ng korupsyon.
At naniniwala kami na dapat para masustain yung paglaban, maging clear tayo na si Marcos and si Duterte na top officials ng ating bansa, sila yung naghahaya na mangyari ang mga ito at dapat maging clear tayo na sila na mismo yung sinisingil natin. Sila na mismo yung accountable sa lahat ng corruption issues sa ating bansa. So, yun yung mag-i-ignite ng paglaban na tuloy-tuloy siya. Hindi lang like leading up to November 30, na tuloy-tuloy yung pagkilos ng mga kabataan. November 7, October 17, October 21, yung Peasant Month, muling nagkita yung iba't ibang sektor against corruption. So, i-replicate natin yung tuloy-tuloy na paglaban na yun hanggat walang nananagot, hanggat walang nakukulong na mga korap.
Joaquin, anong reaksyon ng grupo ninyo? Kasi may mga nananawagan na na parang hindi na lang enough yung protesta natin sa kalsada. May mga panawagan na na dapat mag-shift na daw yung mga kilos protesta natin sa makakapagparalisa ng gobyerno. Ang ilan sa mga panawagan dito, parang yung mga kalsada na dinadaanan, major highways, may mga ganong panawagan, i-block natin yan, huwag magbayad ng buwis. Ano reaksyon nyo dito?
Ayun, parang nakikita namin na higher form of paglaban yung mga nabanggit, 'di ba? Kaya naman, for example, kaya nagwo-walkout yung mga estudyante para i-paralyze din or para ipakita din. Parang ano siya eh, 'di ba? Parang nagwo-walkout yung mga estudyante, nagsa-strike yung mga manggagawa, yung mga ganong pagkilos, parang malaking blow siya sa ating state para pakinggan yung mga kabataan or pakinggan yung taong bayan, pakinggan yung mga hinaing natin. So I think, kung kaya po, pwede po natin siyang gawin. Kung pwede nating, paano ba, pwede nating sugurin mismo yung mga district offices ng DPWH. Pwedeng-pwede yan, mag-noise barrage sa kung saang-saang bahagi ng bansa natin. Yung mga ganong pagkilos po, parang kailangan natin magkaisa, kailangan nating isustain na talaga yung paglaban para mapakita talaga na hindi nagbibiro, hindi tayo nagbibiro, hindi ito eme-eme, hindi eni-eni lang yung paglaban against corruption, 'di ba?
Oo.
Na willing tayong gawin yung service natin sa bansa para panagutin lahat ng korap.
Oo, pero ikaw mismo sa tingin mo ba enough yung mga rally nitong nagdaang linggo o araw? O talagang dapat na ba nating gawin ito? Pero baka naman tayo pa ang unang makulong pag hindi tayo yung mga hinaing nung iba na wag muna magbayad ng buwis, pumunta na tayo sa mga lansangan, i-block off natin yung mga highway. Baka naman pag yun ang ginawa natin, mauna pa tayo humimas ng rehas.
Definitely kailangan kung gagawin, kung i-explore natin yung mga ganyang pagkilos, kailangan talaga na nagkakaisa tayo, 'di ba? Parang hindi siya magwo-work kung specific sector lang or specific group of people lang yung gagawa. Kaya kailangan yun yung hamon sa mga organizers, yun yung hamon sa mga kabataan, sa mga organizations na patambulin pa yung issue ng against corruption, na kaisahin yung pinakamalawak na masang Pilipino para sumama sa any form of action. Kaya naman ayun, parang naniniwala tayo na kung tinitignan or kung akala ni Marcos, ni Duterte, ng mga korap ay kaya niyang buhusan ng malamig na tubig yung mga kabataan or yung sambayanang lumalaban against corruption, aba nagkakamali sila. Baka gusto nila sila yung buhusan namin ng tubig para magising naman sila na hindi natutulog yung sambayanan sa paglaban, hindi kami titigil sa paglaban kontra korap. So yun po.
Joaquin, makikisingit lang ako, apo ha. Joaquin, ilang taong ka na?
23 po, Sir Ted.
Oo, at oo, ano ang kurso mo sa UP? UP Diliman?
BA Political Science po.
Oo. Ano ang trabaho ng mga magulang mo, Joaquin?
Ang aking ama po ay isang pulis at housewife po ang aking nanay.
Oo. Oo. Yung bang ama mo na alagad ng batas, pulis, hindi ka sinasaway sa iyong pangunguna dito sa mga protestang ito?
Definitely po sinasaway, nagkakaroon po kami ng diskusyon minsan about sa mga nangyayari, gano'n.
Mm.
Pero sa tingin ko naman po ay nanggagaling siya sa place of concern sa akin.
Mm.
Pero ako, firm naman po ako na, firm naman po yung paninindigan ko, firm yung paniniwala ko na ang ginagawa ko is a service to the country.
Oo.
Kung 'di ba kagaya nung duty niya as a policeman, this is his service to the country.
Mm.
Ako bilang political science major, bilang kabataan, bilang scholar ng bayan, eto naman po yung porma ng serbisyo ko sa bansa.
Mm.
So I think yun naman yung point of unity namin na parehas kaming kailangan mag-serve sa bansa.
Mm. Mm. Siguro nga ang concern ng magulang, ng tatay mo ay yung safety lang ano during the protest.
Mm. Hmm.
Yun ang unang-una siguro hindi maitatanggi sa sino mang magulang. Pero kayo ba mismo, ilan kayo mga kapatid, Joaquin?
7 po, 7 po kaming magkakapatid.
Oo, pang-ilan ka?
Pangalawa po ako.
Okay. So ilan ang nag-aaral sa inyo?
Lahat na po kami ay nag-aaral, Sir Ted.
So, 7 ang pinag-aaral ng isang pulis, no? At si nanay mo ay housewife, no?
Mm.
So, itong mga kapatid mo nag-aaral din sa public school.
Opo, lahat po kami nag-aaral sa state universities and colleges.
Ayun, okay. So, ibig sabihin nga, ano, kasi ang pinag-uusapan natin dito ay pera ng bayan, pera na pinangangasiwaan ng gobyerno.
Mm.
So, kayo ba sa inyong pamilya, napag-uusapan niyo ba ang implikasyon nitong pinakamalaking iskandalo sa korupsyon sa kasaysayan ng Pilipinas? Implikasyon nito sa inyo as a family na umaasa sa public education?
Yes, definitely po. Ramdam na ramdam din namin yung epekto ng corruption, 'di ba? Yung tumataas na presyo ng bilihin, yung kahit na nasa public schools kami ay ang taas pa rin ng cost of living, may mga miscellaneous fees pang binabayaran. Ayun po yung mga point of unity namin sa or point of discussion sa pamilya na sa tingin ko ay naintindihan ng pamilya ko or ng family, ng parents ko kung bakit mahalaga din talaga yung paglaban against corruption, 'di ba? Napagtagumpayan naman natin na matapos yung corruption sa bansa, definitely aalwan naman yung pamumuhay, hindi lang ng pamilya namin, pero yung pamilya ng sambayanang Pilipino.
Oo. Hindi ko na tatanungin kung eksakto kung saan ka nauwi, ano ha, iho. Pero kayo mga magkakapatid, naapektuhan kayo ng baha. Pag tag-ulan, kayo ba'y lumulusong sa baha? Si tatay mo ba, si nanay mo, lumulusong sa baha?
Siyempre po ano po, parang yung pagbaha naman parang walang lugar sa Pilipinas na ligtas sa pagbaha.
Oo. Mm.
So, bukod po dun sa mga baha, lumulusong, sinusuong din namin yung malalang trapiko, yung mga ganun po, mga basic services na pino-provide dapat ng estado ay hindi na po-provide sa pamilyang Pilipino.
Mm. Mm. Mm.
Yun sa transportation, healthcare, kung ayuda man, yun po, yun yung nakikita namin na bukod sa flooding, ang dami na rin talagang sumasanga-sangang services na hindi nabibigay dahil sa kinukulang yung pondo dahil kino-corrupt ng ating estado, ng ating gobyerno.
Mhm. <clears throat> Mm. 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 Oo, yung aking pagtukoy doon sa baha nga, kung nagko-commute ka, di ba? Oo, nagji-jeep ka, dumadaan sa baha, oo, titirikan ka ng sasakyan, pagkatapos obligado kang lumusong, at saka yung paghirap nga ng pagko-commute.
Hmm.
Kaya ko ito tinatanong sa iyo, Joaquin, para lang maramdaman ng marami, oo, yung hirap ng buhay ng pangkaraniwang pamilyang Pilipino.
Hmm.
No? Kaya nga, ang tanong nga dito, kayo ba sa mga pamilya ninyo, sa mga nakikinig sa atin, pinag-uusapan niyo ba itong isyong ito?
Mm.
Kung gaano kabigat ito para sa bayan at sa henerasyon ngayon ng mga mag-aaral at yung kakaharapin pa natin na henerasyon, yung haharapin ng susunod na henerasyon sa usapin, oo, ng pangangasiwa ng gobyerno sa pera ng bayan. So sa ngayon, Joaquin, kayo among you students, no, diyan sa UP at mga kapwa nyo mga student leaders, paano nyo tinatalakay ang usapin na ito? Yung implikasyon nito sa inyo at sa susunod, sa mga kapatid ninyo, mga nakababa, mga batang kapatid ninyo na mag-aaral pa rin kahit tapos na kayo sa pag-aaral.
Ayun, ano po, dedicated yung mga iskolar ng bayan na tuloy-tuloy paingayin yung issue, 'di ba? Bukod po sa room-to-room discussions na ano ba yung implications ng corruption at ng mas malaking sistema ng bureaucrat capitalism na hangga't ginagamit na business o na negosyo yung serbisyo sa publiko ay magpapatuloy yung ganitong sistema ng corruption. So ayun yung mga matatalino naman yung mga iskolar ng bayan, yung mga kabataan, alam naman nila kung ano yung epekto nito, ano yung mga nararanasan nila dahil mas alam nila kung ano yung danas nila sa corruption, sa floodings, ganon.
<clears throat>
Pero kailangan lang natin i-raise na ang lahat ng ito ay hindi siya alien na alienated na or new identity or new entity, bagong phenomena na ngayon lang nangyayari. Systemic na talaga yung system corruption. Kaya ganun po namin siya dinidiscuss na nire-raise kung ano ba yung systemic issue. Tapos dinidiscuss kung paano namin siya ma-address together, which is organizing campaigns, organizing yung mga pagkilos kagaya na nasaksihan natin. Kaya naman, I think it's successful. Successful yung mga ganong pag-agitate, ganong pagdi-discuss with students. Kaya overwhelming din yung support and participation ng mga iskolar ng bayan dahil nai-hit talaga na bukod sa kailangan nila mag-participate dahil affected sila dito, bilang mga iskolar ng bayan, bilang mga kabataan, serbisyo din nila ito sa bansa and at the same time, kinabukasan mismo namin yung ninanakawan everyday na walang napapanagot ng mga korap, everyday na walang nakukulong na congressman, na senator, na contractors na sangkot sa DPWH or sa sangkot sa mga corruption issues, corruption scandal sa ating bansa.
Joaquin, kayo'y mga scholar ng bayan kasi nga kayo nasa mga unibersidad, no, na pinatatakbo ng Estado. Meron ba kayong ugnayan sa mga kapwa niyo student leader sa mga pribadong unibersidad? Kasi nga,
Yes,
go ahead, please.
Ayun, meron po. Actually, nung October, no, leading to the October 17, nagpulong yung mga kabataan, student leaders from different universities, 'di ba? Hindi lang mga iskolar ng bayan, hindi lang state universities and colleges yung sumama ng October 17 na National Day of Youth Action. For example, nandyan yung Ateneo de Manila University, yung University of Santo Tomas, yung Mapua, University of the East, yung De La Salle, at marami pa pong iba, lahat po or lahat talaga ng kabataan, hindi lang yung mga nag-aaral sa mga pampublikong paaralan yung galit sa mga corrupt, 'di ba?
<clears throat>
So ayun, I think the answer to the question na kung may ugnayan ba sa mga taga private schools, definitely meron po at galit din sila mismo may sariling perspective kung paano sila affected sa corruption scandal, sa mga corruption na nangyari sa bansa.
Oh. Kasi nga din, Joaquin, ano, ang realidad, hindi laman, marami ang gustong makapag-aral sa UP. Marami din ang gustong makapag-aral sa PUP, no? Oo, pero kasi din sa UP, mahigpit.
Hmm.
Oo, ang entrance exam sa PUP, meron din limitasyon sa dami lamang ng mga estudyante.
Hmm.
So marami ang mga anak ng pangkaraniwang mga manggagawang Pilipino ang ayaw naman talaga sa private school. Pero walang choice, no?
Mm.
Nagpupunta ng private school kahit na iginagapang ng magulang yung pang-tuition. 'Di ba? Kaya ramdam natin yung sitwasyon ng mga pangkaraniwang pamilya na nauobliga na paaralin po sa isang pribadong unibersidad ang mga anak kasi nga din wala na ring oportunidad dito sa mga unibersidad na pinatatakbo ng ating estado.
Hmm.
Kaya hindi ibig sabihin na ikay nandito sa ganitong eskwelahan na anak ka na ng mayaman, hindi po. Marami pa ho ang hindi nga malaman kung saan kukuha ng pantuition. Kaya yung nga ating katanungan sa iyo, Joaquin, dito lang sa inyong ugnayan sa mga student leaders na ito, sa inyong pagkakaisa, sa iisang adhikain, no? Yung accountability, yung pagpapanagot sa mga may gawa nito para nga doon sa usapin na hindi na ito maulit at merong managot. Doon sa hindi na maulit, pwede bang sabihan kayo ng gobyerno ngayon na, oy mga kabataan, wag na kayong mag-rally, wag na kayong magprotesta kasi umaandar naman ang sistema. At oo, merong mananagot dyan, maghintay lang tayo. Ang importante, hindi na ito mauulit. Tanggap niyo ba yung ganong katwiran?
Hindi po, kasi nangyari na 'to in the past, 'di ba? Nangyari na siya, history says, marami na yung nangurap, pero patuloy-tuloy na walang accountability kaya nga naulit siya ngayon, 'di ba? Kagaya naman nung nasabi natin kanina na, hindi mabubuhusan ng malamig na tubig yung diwang palaban ng mga iskolar ng bayan, ng mga kabataan na lumalaban against corruption. Ibabalik namin yung malamig na tubig na yon sa state natin, sa gobyerno na kayo yung gumising, gawin niyo yung trabaho niyo. Hindi na kami naniniwala sa mga PR stunts ni Marcos, ni Duterte na may ano daw, may mananagot naman, may ginagawa naman. Kasi nakikita natin na ano lang siya, lip service lang. For example, 'di ba, yung mga nabanggit kanina na may investigation pero hindi transparent. Merong hinolt na mga hearing sa Senate, sa Congress, 'di ba? Kung true to its words, yung ating state, yung ating government na papanagutin niya yung mga corrupt dahil kaya dapat sila mismo makita natin, ma-convince nila kami, hindi yung parang ganyan na parang lip service lang, tumahimik na lang kayo kasi may nangyayari naman na i-convince nyo kami, ipakita nyo sa amin na may ginagawa talaga kayo, na hindi yung mauuna pa, for example, sa ICI, nauna pang magkaroon ng access yung US Embassy dun sa hearing, 'di ba? Dun sa investigation, kaysa sa taong bayan, kaysa sa sambayanan. 'Di ba? Sino pa naman matutuwa ng mga ganon na puro lip service, puro PR lang yung ginagawa. So, hindi kami nasasapatan sa mga ganong salita lang po. Kaya sa tingin ko, parang this is a challenge or this is a warning to both Marcos, Duterte, sa lahat ng mga korap sa bansa natin na hindi talaga titigil yung mga kabataan, yung sambayanan sa pagkilos hangga't walang nananagot, hangga't hindi nananagot lahat ng sangkot sa korupsyon.
Oo. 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 And I'm sure, Joaquin, you're very much aware of what's happening ano, sa labas ng bansa, kung paano sinimulan. Siyempre, ayaw naman natin mangyari yung mga ganong kumbaga ka-morbid na eksena sa ibang mga bansa na sinimulan ng mga Gen Z pero napatalsik sa pwesto yung ibang mga leaders ng ibang mga bansa. Pero ngayon, na sinasabi mo nga hindi umaandar yung investigasyon sa Senado, nakahalt, ang ICI, walang transparency. Anong susunod na movement ng mga kabataan? Nag-uusap-usap na ba ngayon ang mga student leaders sa iba't ibang mga eskwelahan? Bago yung November 30, may ikakasa pa ba kayo na malaking kilos protesta?
Yan, definitely po, hindi kami maghihintay ng November 30. Kami mismo yung hihinog sa kondisyon sa paglaban ng mga kabataan. Tuloy-tuloy po yung pag-uusap ng mga student leaders across the country. Yung mga leader, hindi lang ng mga kabataan mula sa mga pamantasan, pero may mga kabataan din kaming kausap across organizations, interest organizations. For example, merong Hip Hop United, merong mga members ng iba't ibang community na nakakausap din namin. Definitely, makakaasa po kayo na tuloy-tuloy yung paglaban at tuloy-tuloy yung paglaban leading to November 30 ng mga kabataan.
Oo. Sa mga tulad mo na estudyante, kabataan, Gen Z na nanonood sa atin ngayon, na hanggang ngayon ay wala pa ring pake dito sa mga isyong pambayan na nangyayari sa atin, anong mensahe mo sa kanila?
Ayun, parang siguro sa message, with or without participating, you are affected with this issue. Dikit sa sikmura yung issue ng korupsyon, 'di ba? Kagaya ng mga nasabi kanina na paggising pa lang may corruption nang nangyayari, 'di ba? Yung presyo ng iniinom mong kape, yung presyo ng mga almusal mo, lahat 'yan may pondo or may portion na napupunta sa corruption, 'di ba? So, I think ayun yung mga magandang mapakitang mensahe sa mga kabataan na hindi lang like parang maging active tayo na mag-participate sa paglikha ng kasaysayan dahil ayun parang na yung mga ganito, yung mga pagkilos naman ay hindi naman siya for the interest of the youth lang, hindi lang siya for the interest ng isang specific political ideation or political party, pero interes siya ng sambayanang Pilipino, interes siya ng taong bayan, 'di ba?
Mhm.
Kagaya ng sinasabi ko nga kanina na hangga't nananatili yung sistema ng corruption, wala tayong maayos na kinabukasan sa bansa natin.
Mm.
Kasi 'di ba kaya nga tayo nag-aaral dahil para maging maayos yung kinabukasan natin, 'di ba?
Oo.
Na maayos yung magiging trabaho natin in the future. Pero wala po, lahat po yun ay magiging illusion lang, 'di ba? Hangga't nananatili yung sistema ng corruption sa bansa natin, hangga't nananatili yung mga number one political dynasties ng corrupt sa ating bansa, walang maayos na kinabukasan, patuloy na pagnanakawan ang kinabukasan ng mga kabataan. So, maging active tayo sa paglikha, huwag tayong lumiban sa paglikha ng kasaysayan na aangkinin natin yung deserve na kinabukasan ng mga kabataan.
Salamat na marami, Joaquin. Again, this is your moment. No, sa inyong henerasyon, ito ang inyong pagkakataon. Dahil ang pinag-uusapan natin ngayon ay hindi sa amin, no? Kung hindi sa iyo at sa iyong mga kapatid. Balitaan mo kami, Joaquin, kung sakasakali, kung meron kayong mga protesta para lang natin sa makatulong sa anuman pong anunsyo at pagpapalaganap sa impormasyon na kapakipakinabang sa ating mga kababayan. Salamat na marami, Joaquin, at mabuhay ang inyong hanay.
Maraming salamat po.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.